Minsan si Will hindi ko nararamdaman. Pero syempre, duo.
Si Michael, after the nominations, parang hindi ko na-feel yung trueness sa kanya.
Habang process of elimination naman ang ginawa nina Michael at River sa pagbuo ng kanilang desisyon.
Josh Neer.
Josh Neer. Josh improved with chores.
Oh yeah, Esnyr also just recently opened up.
Brent and Dustin.
Bros.
Yeah.
Okay.
Ah, okay ako kay AZ. She stepped up from before. Ralph,
Consistent naman.
Consistent until now. Si Will, I was really impressed with his improvement.
Yeah, he improved.
Si Will, parang taas pa rin ang West. Parang lahat tayo nakapagbaba na.
Kakayanin pa nila sana kung talagang pinag-aralan nila.
Yung si Ate Kani ko talaga, hindi ko kaya i-nominate yan.
Ang ilang mga duos may mga untouchables.
Final, we're not touching Josh Neer.
Not touching Josh Neer, whatever we do.
No, no, No. We're not touching Ralph and AZ.
Not touching Ralph and AZ. Non-negotiables, Carly and Kate.
Yeah. Okay. Ako, Michael River. Unless may ano ka sa kanila.
Habang sina Clarice at Will nahirapan sa kanilang desisyon.
Yung dalawang pair. Ang tingin mo? Ako, siguro one pair. No. Ah, hirap. Pero kailangan eh.
Kailangan.
Sina Bianca at Mika marami ring isinaalang-alang sa kanilang desisyon.
Since we were able to build personal relationships with everyone, I think it would be unfair if doon natin siya ibabase.
Yeah, it's gonna be fair kung sa taas at saka sa bahay. Consistency.
Consistency.
Isang mahirap na usapan para sa isang mabigat na desisyon. Yan nga ang pinagdaanan ng ating duos. Ang tanong, sino-sino kaya ang kanilang ibinoto? Dumating na nga ang takdang panahon para alamin ang mga nasa listahan ng nominado ngayong linggo. Ate B?
Hello, housemates!
Hello po!
Ang dami na nangyari, di ba? Nung huli tayong nag-usap. Pero isa na dyan syempre yung naganap na kauna-unahang duo battle ninyo. And congratulations sa inyong duo, Mibi, Mika and Bianca. Iba din. Ano yung pakiramdam ninyo, girls, na kayo ang nakakuha ng immunity?
Syempre po, masaya kasi po feeling po namin this week kailangan na kailangan po namin siya since kami din po yung dalawa na nasa pinakahuli ng pagpapakatotoo. So feeling po namin kailangan na kailangan din po namin siya this week. So grateful po kami and thankful.
Of course, Ate Biancs, we're both very, very grateful. Well, we also feel like every duo here also deserves that immunity. But for now, I don't, parang, well, I'm just really, I'm even more grateful for each duo here kasi they were also all very happy for us equally. So, ayan, thank you guys. Thank you talaga.
Yes, yan ang kagandahan talaga nitong duo battle natin. Hindi mo alam kung sino ang magiging immune, di ba? So congratulations once again, Mika and Bianca. At bukod sa inyo, syempre, ligtas din sa nominasyon ngayong linggo ang mga bago niyong kasama. Nakaka-adjust ng maayos sa loob, Vincent Emilio, you are safe, of course, this week.
Salamat, Ate B.
Ngayon, housemates, syempre, pupunta na tayo sa tunay kong pakay dito. Ang pangalan ng duos na nasa listahan ng mga nominado. At gusto kong malaman ninyo na ang bilang ng mga nominadong duo ngayong linggo ay tatlo. Housemates, humanda na dahil isa-isa ko ng papangalanan kung sino ang mga nominado. At magsisimula tayo sa inyo, Brent and Dustin or Bretin, and Michael and River or Mikever. Sino nga ba sa mga kaduo ninyo ang hindi pa rin makakapag-connect sa ibang mga housemates o kaya kulang pa sa pakikisama at pagpapakatotoo? O di kaya nakitaan ng mga kasama ng pagiging insensitive? Ang mga pangalan na una ninyong maririnig ay ang duo na unang ligtas ngayong linggo. At kayo yon. Brent and Dustin, congratulations! Your duo is safe. Ibig sabihin, Michael and River, kayo ang unang nominado ngayong linggo.